Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay alas singko hanggang ay alas otso diyes ng umaga, may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko diyes ng hapon may singit na limampu't walo na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay yellow, dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para ikaw ay matalo. Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na minutong negatibo, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe diyes na madilim may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na maingay magsalita dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo, at sa kulay pink ang isa pang iiwasan. Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Dapat mong iwasan ang kulay orange dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas nuwebe ng umaga, may ikatatalo na limampu't tatlong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse na madilim may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pink at sa player na laging maingay at kung magsalita pa ay kabastusan magbibigay sa iyo ng ikatatalo.
Leo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais singkwenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw at sa player na laging nakasimangot dahil madadalan ka ng pagkatalo. Virgo. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas sais hanggang alas otso singkwenta ng umaga, may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't anim na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo. Libra. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas tres hanggang alas sais diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay pink, dahil kayang mapahaba ang oras mong buenas. Scorpio. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, at sa player mahilig magbiro ng kaberdehan dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte. Sagittarius. Sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapung negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Kulay blue ang iyong iiwasan dahil siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan para matatalo.
Capricorn, sa oras na umagang paglalaro, ay alas siyete hanggang alas diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Aquarius, sa oras na umagang paglalaro, ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes kinse na madilim, may ikatatalo na limampu't apat na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magagawa kang mabigyan ng pagkatalo. Pisces, sa oras na umagang paglalaro, ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't dalawang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas dos kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't dalawa na negatibong minuto, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose diyes na madilim, may ikatatalo na limampu't dalawang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay asul dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo.